Let's go. Ay, parang ayoko sirain. Ano nakalagay? I love, love, happy Alexa's watch. Thank you!
Go, Lex!
Ah!
Alexa Ilacad celebrate her 24th birthday. Maliban sa simple birthday celebration kasama ang kanyang pamilya, binigyan din si Alexa ng kanyang mga supporters ng advance birthday celebration. At syempre hindi mawawala sa naturang okasyon si KD Estrada. Magkasamang dumating ang KDLex sa venue kung saan idinaos ng kanyang fans ang pa-advance birthday celebration nila para kay Alexa. Pagpasok pa lang ni Alexa sa entrance, paisa-isang sinalubong siya at binigyan ng bulaklak ng kanyang mga fans. Tuwang-tuwa naman si Alexa habang hawak ang mga bulaklak na binigay ng kanyang mga supporters at nasa tabi lang niya lagi si KD Estrada. At ang ganda ni Alexa habang nakaupo malapit sa mga dekorasyon, nakakulay din ang kanyang suot.
Perfect! Party done!
Pati ang kanyang birthday cake, pink and white combination na talagang binabagay ng mga supporters ni Alexa sa kanilang dekorasyon at ang kasuotan ni Alexa mismo.
2, 3.
Let's take picture with kasama. Yes, of course! Halika na, money cake daw to eh. Mamaya video natin.
At ang nakakakilig na tagpo ng inabot na ni KD Estrada kay Alexa ang bitbit niyang bulaklak, sigawan naman ang kanilang mga fans. Nagulat naman si Alexa at hindi niya akalain ang pa-surprise sa kanya ng mga fans nang hilain na niya ang laman ng cake.
Yes, ko!
Tigpa 500 at 1,000 ang laman ng pera sa naturang birthday cake. Kaya makikita sa mukha ni Alexa ang saya.
Ko na yung dessert. Uy, ang dami, hindi pa tapos! Wala na!
At hindi pa nagtapos ang pahugot pera para kay Alexa. Meron pang isang floral box na naglalaman din ng pera.
Delivery! Ay, grabe, uy, ang haba, sobrang haba. Sige, go! Ay, ibang kulay.
Dahil sa sobrang dami at mahaba na ito, kinikwintas ito ni Alexa sabay nagpa-picture. Sinurpresa naman si Alexa ng kanyang kapatid na babae kasama ang asawa nito at ang mga anak na mga cute pamangkin ni Alexa Ilacad. Nag-wish at blow the candle si Alexa sa dalang birthday cake din ng kapatid. Taos-pusong nagpapasalamat si Alexa sa mga masugid na mga supporters niya, lalo na sa hinahandang pa-advance birthday celebration.
Ko naman kasi hindi ko mapayag kasi i-celebrate ang birthday. Thank you so much talaga, guys. Kasi guys, hindi kayo pala.